Yun. Good morning mga Kadiskarte. Yun oh. Katas ng byahe. Ayan, kumuha tayo ng ano, aircon para sa ating kwarto. Palagay natin dyan ba maganda or dito? Kasi yung ano eh. Um, eh. Ayan, napa ano na rin natin to. Skim coat. Ayan po oh. Katas ng byahe. Dahil nakakabiyahe na tayo. Ayan, medyo nakaka luwag-luwag na. <laughs> Shout out. Nabuksan natin. Yun oh. Shout out. Unboxing. Hmm. Remote. Remote niya. Pero pwede rin daw siyang yan eh, i-connect sa cellphone. Kasi may wifi daw to eh. Bo? Oh, ito na ba? Oh. <laughs> Ayan mga Kadiskarte oh. Huwag na muna natin ilabas. Yung pinakita ko lang muna sa inyo yan. Okay na yan. Ipapakabit pa natin yan eh. Mahal pala ang pakabit niyan. six five. Pa-install niyan. So ayun mga Kadiskarte. Binahagi ko lang muna sa inyo ano. Tapos update ko na lang kayo pag habang kinakabit yan tsaka pag nakakabit na. Binahagi ko lang sa inyo yung katas ng ating biyahe. <laughs>